Tagal ni Madam, ah. Diyos ko, day. Iwan pa yung telepono.
Pares! Pares kayo dyan! Bili na kayo! Pares! Binili na ho kayo! Mainit-init pa! Pares ho kayo dyan!
Uy pa lang.
Po. Sarap. Ate, kuya, baka po nakita niyo yung kapatid ko, si Nono.
Kung may apo lang sana akong katulad niya. Layo naman nila, Yuan at Joanna.
Ganun po ba? Sige po. Kung sakaling makita niyo siya, patawagan na lang po ako agad. Sige, may number naman pala dyan. Salamat po.
Bulalo kayo dyan! Suki, dadagdagan ko order mo. Ay, sa pabombo. Sige po. Sige po, sige po. Dadalhin ko na lang po sa inyo. Ano po? Init po, ingat. Sandali lang po ah. Tatawagin ko po kayo pag may bakante na po. Bulalo kayo dyan! Bagong hango po! Mainit pa! Malamang!
Pares! Pares kayo dyan!
Ano ba itong nangyayari sa akin? Edwin. Nasaan ba si Edwin? Cellphone ko.
Pares! Pares kayo dyan! Ay! Si Lola! Ah, wait lang po, si Lola. Tutulungan ko lang po si Lola. Lola! Lola! Lola? Lola? Tulong po! Tulong! Ano po? Pwede po may tumawag ng taxi?
Tumawag kayo ng taxi! Bilis!
Pwede po natin, para mat... Ate, baka po pwede may tumawag ng sasakyan o kahit ano. Pwede natin siya dalhin sa ospital. Lola?
Bilisan nyo! Taxi, bilis! Bilisan nyo! Tulong!